Mga residente sa Quezon nagulantang ng malapitang makakita ng pating na pakalat-kalat sa daungan. Pinagkaguluhan at kinatakutan ng isang malaking pating na bigla na lamang sumulpot sa daungan sa isang barangay sa Quezon. Kung paano napadpad doon ang pating, ito. Sa isang video na in-upload ni Kuya Etoha na kinuhanan sa barangay Pandan Real, Quezon na mayroon ng mahigit 1 milyong views, makikita ang kumpol ng mga residente na mayroong close encounter sa isang pating na bigla na lamang nagpakita sa kanilang pantalan. Kung bakit ganoon kalapit ang pating ay dahil itinali pala ito ng mga residente at sa kasamaang palad ay namatay din sa kaparehong araw. Sinabi naman ng animal expert na si Dr. Romulo Bernardo na ang nakitang pating ay malaki ang sukat at mayroong puting underbelly at kulay grayish na likuran at hindi raw kapareho ng uri ng pating na Great White Shark na siya namang madalas ay matatagpuan sa mga malalamig na lugar, ngunit may posibilidad na mamataan din sa Pilipinas. Nagbigay naman ng paalala ang eksperto na dahil kakaunti na lang ang mga pating sa panahon ngayon, dapat ay huwag itong patayin. Kung mangingisda man ay maging tradisyonal na lang at huwag magsagawa ng dynamite fishing o paggamit ng explosives upang patayin ang mga isda. Bukod pa riyan, nagpaalala si Dr. Bernardo na kung magkakaroon ng hindi sinasadyang close encounter sa pating ay kumalma lamang at tahimik na lumangoy papalayo rito. Ikaw, ano ang una mong gagawin kapag nakakita ka ng pating? Mamamangha o magpapanik?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.